So yun mga kamanok, magandang araw po sa atin lahat. Bali ngayong araw ay may isi-share lang po ako sa inyo. Bali ito po yung pamamaraan ko. Bali sa hapon, nilalagay ko sila dito sa kahon para ito po yung magsilbing painit sa kanila o heater dahil hindi po tayo nag-iilaw. So yung disadvantage po dito mga kamanok ay yung ganito. Pag tanghali ka na o inabutan ka na ng sikat ng araw, na alisin sila dito sa ganitong box sa nilagyan mo sa kanila, ay yung mga ipot nila is nakakain nila. So may napansin ako dito mga kamanok, ito yung kanyang puwit ay basa. So ibig sabihin nagtatai siya mga kamanok. At ayan yung itsura niya oh. So may problema yung kanyang digestive system. At possible yan mga kamanok. Kaya nangyari sa kanya yan ay yung mga ipot, ayan, tinutuka nila. So yan yung possible na dahilan kaya nagkaroon sila ng ganitong problema. So yun nga lang, dapat pag naglalagay ka dito sa ganitong uh, kahon ay dapat bago pumutok ang araw o sumikat yung araw, kailangan maalis muna sila dito para yung kanilang mga dumi ay hindi nila makain o matuka. So yan yung nangyayari mga kamanok. Bali, kaya naman po tayo inabutan ng ganitong oras, syempre galing po tayo sa trabaho. So hindi po natin agad maalis sila sa ganitong box dahil nga pagdating pa natin sa trabaho bago natin sila maasikaso. So ang gagawin natin mga kamanok, magbibigay po agad tayo ng paunang lunas sa kanila. So ibig sabihin nakakain po sila ng bad bacteria. So ang gagawin natin mga kamanok, magbibigay po tayo ng probiotic o yung live bacteria nang sa ganun uh, matalo po ng good bacteria yung bad bacteria sa kanilang digestive system. So para makarecover po sila. So ganito po yung pamamaraan ko mga kamanok. Pag nagtatai yung ating mga sisiw, eto agad yung binibigay ko, yung live bacteria o in short yung Yakult. Bali eto po, ilalagay ko lang muna dun sa painuman nila, tapos ilalagay natin sila sa kanilang uh, cage. So yan na mga kamanok, bali nilagay na natin yung Yakult at ilalagay natin dito para yan, yung mga sisiw naman ay ilalagay natin dito para makainom sila. Bali kapag nakikita ko pong ano, ah, ganyan na sila ay may mga Ayan o, basa yung puwet. So yan yung unang-unang pinapainom ko sa inyo, sa kanila mga kaya, mga kamanok. Ayan, bali first time nila ngayon mga kamanok na iinom niyan. So ano muna sila, ah, parang ano. So yan, may tumikim na isa, ayun. <laughs> Basta may tumikim na isa dyan mga kamanok, tuloy-tuloy na yan, maggagayahan na yan eh. Iinom na yan lahat. So mamaya-maya, mga after kalahating oras, tsaka tayo magbibigay ng patuka sa kanila.